Mga kalakay, tara samahan niyo muna akong pumunta sa bukid at silipin natin yung sinira ng bagyong Egay.
Hello mga idol, kamusta kayong lahat? At ayan, for today's video nga pala is pupunta tayo sa bukid. Gusto ko yung pakita sa inyo kung ano yung mga dinadaanan namin. So ito, dito kami dadaan. Pala yung mga thirty katao siguro yung gumawa nito. At napakatibay nga. Saka meron pang ginagawa doon. Oh. Yun, yung bridge na yun. Hopefully by next month or next next month ganyan matapos na yan para mas komportable yung mga kapwa nating magsasaka na pupunta sa kabila, sa bukiran. So ayan, tatawid tayo dito sa ano, may bridge. Ayan, pagbaguhan ka dito, bagsak ka dyan, hulog ka dyan. Ang dami na nang na, nahulog dito eh. Kahit taga dito pa, nahulog pa rin eh. Pakahirap tumawid naman dyan, grabe nakakatakot. Kasi hindi mo na makita yung kahoy na inapakan mo eh. Kapakapay mo na lang sa pa eh. Grabe, mga ilang tao na kayo nahulog dito sa tingin niyo. Meron pang isa eh. Ito oh. Siyempre walang daanan dyan. Saan ka ba dadaan dyan? Sky! Ah, ito yung body-body ko eh. Guys, tingnan nyo to. Dito banda. Simento. Pero doon naputol na. Ang nangyari kasi nung bagyong Egay, sinira lahat ng ano doon. Yan. Yung ganito niya. Yung semento, yung hollow blocks niya. Laki ng kalabaw oh. <laughs> Yeah. Ang ganda ng bukid. Ang ganda na pumangit talaga. Yan oh. Diba? Tingnan nyo, hindi na to bukid eh. Punong-puno na ng buhangin. Kasi ito na yung mga ano, uh, kabukiran namin dito. Yung ganito na nangyari. Yung dulot ng bagyong Egay no nakaraan. So yung bukid, naging buhangin na. So ngayon, dito hindi mo na matatamnan ng palay ito. Kasi nga buhangin na eh. So, ang pwedeng itanim na lang dito, mais, yan, mani, yan, mga gulay-gulay. Ang mahirap naman kasi dito, pag tinamnan mo to ng palay, kailangan mo pang bubungkalin yung buhangin. Sa pagbungkal ng buhangin, kailangan mo ng loader. Mga ganyan. Or backhoe ba yun ang tawag. Saka mahal din yun eh. Mga isang oras, nasa three thousand five hundred ang isang oras. Pag ito, bubungkalin mo, mga ilang oras yan, di ba? Kasi tandang-tanda ko pa noon, ito, kalalim. Siguro mga ganito. Pero tingnan mo ngayon, wala na, baka milyon na ang abutin ito pag pinabungkal pa to. Dito sa bukid namin, hindi problemang ulam, no? Ganito. Meron kang makikitang pako dyan. Ito, yan. Pwede ka lang kumuha dito ng pako. Dumalaw ka lang ng bukid, pwede ka nang kumuha ng pako, may pang-umagahan ka na. Meron din dito, mga gabi. Yan, aba. Tawag namin dyan. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa aming bukid. Ayan, pakita ko sa inyo. At ito na yung nangyari dito sa Bagyong Egay, no? So, Napakapangit talaga kabanding si Egay eh. So, ang laki ng binigay na trabaho nitong bagyong Egay na to. Tignan nyo yung nangyari dito sa bukid namin. Hindi na natamnan to guys ng isang anihan kasi nga hindi mo pwedeng tamnan dahil napakaraming buhangin. Hindi kasi mabubuhay yung ano yung palay pag buhangin. So, bago yan, pinagawa nila, pinaloader nila. Ayan, pinatanggal nila yung buhangin. Tingnan nyo naman ngayon, improvement. So, pwede na namin tamnan ngayon, no? Tingnan mo yung natanggal na buhangin, pakita mo dito. Grabe, napakataas yung buhangin, no? So, ayan na. Finally, thanks God, no? At natapos na rin. So, ayan. Para sa aking mga, sa aming mga kapwa magsasaka dito, ayan. Uh, always pray, ayan. Lahat ng pagsubok ay makakayanan natin lahat yan, guys. Pakita ko yung aking mga pinsan, ayan. Under renovation pa rin. Pero at least uh, nasa ninety percent na. Ayan. Kaway, kaway! Hello! Hi! <laughs> Busy, sir. Busy, busy, busy. <laughs> So, ayun na nga, guys. At uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang tayo, no? Agyos tagnina, agbyag kayo amin. God bless everyone. I love you. Bye-bye.
You come here, you pick.